Siyempre, eh,
Busy yan, busy. Ayan, oh.
Persian.
Ganda ng pusa, oh. Ah, ganda, oh.
Ayan. seven K lang, negotiable. Pasyal kayo sa aking tiyangge sa Sunday.
Oo, ito sa grotto, ah.
Makikita niyo yan. Ayan. Tat apat yan, apat.
Magko- Magko-combine na kami ni Kuya Noel.
Ayan, bali may, meron pa akong kite, no?
<laughs> Ano? Uy, ganda rin, oh. Uy, madudumihan.
Yes. Negotiable yung mga yan. Basta may ginger pa ako.
Ay, may ginger ka pa dyan.
Ayan, oh, ginger.
Ay, ay!
Yan pa, oh.
Oh, ayan, oh.
Ah, anak kami ng pusa. <laughs> Wala si taong pusa.
Uy, ang ganda nung nasa taas, Kuya Noel.
Ah, semi-exo sa botas.
Patingin naman, ang ganda. Ang liit.
Maine Coon Exo.
Ano yan?
Maine Coon Exo.
Uy, ang ganda. Babae yan? <laughs> Tinignan talaga ako.
Babae, babae. Magkatabi, babae, babae.
Babae, di, oh. Magkano yan?
Siyete.
Siyete lang, oh.
Uy, ay, babayaran na. Ay, ay, ay.
Huwag mo na umalis. Dito ka muna. Good morning po.
Hello, good morning, ma'am. Meron tayo dito ng ano, ma'am, apple head na Chihuahua.
Opo. May, may, may pa, mail to.
Male.
Ilang ma- months na po?
May vaccine lang, ma'am, sa anti-rabies.
Ayan, oh, bet talaga, ano. Ba, kumpleto na.
Opo.
Ilang months na siya?
Magto two years na, ma'am, eh.
Ah, okay. Ah, lalaki da.
Opo, lalaki po. Pick up yan, ma'am.
Magkano po ang ano nyo?
Kahit eight, ma'am. Bigay ko po. Sa mga subscribers mo, ma'am.
Ay, ocho.
Ah, opo.
<laughs> Teka, saan po ba kayo?
May bawas po. Caloocan po.
Ah, Caloocan lang.
May bawas pa po yan, ma'am.
Okay, sige po. At saka meron siyang pusa, ano?
Opo. Meron tayo dito ano, ma'am.
Mabait ba yan?
Persian na big bone, female.
<laughs> Oo nga.
Oh.
Lalaki.
Si Lala.
Ah, babae.
Babae po.
Hmm. Ilang months na to?
three months pa lang po.
Magkano po ang ano natin?
Bigay ko na lang ng ano, ma'am, seven K.
Magkasama yung aso, oh. Hindi nag-aaway.
Sanay na eh.
<laughs> Opo. Ah, ah.
Ayan po, ma'am.
seven K ah. Okay po.
Ito, ma'am, Siberian yung tatay, nanay. British. Yan.
Ah, okay.
Lalaki.
Ang ganda, no?
Opo. seven K na lang din yan, ma'am.
May negotiable pa yung seven K mo?
Lalaki. Opo, negotiable pa po, ma'am, sa mga subscribers mo, ma'am.
Yan, lalaki, ha? Ayan, seven K. <laughs>
Meron tayong pure white na Persian, ma'am, na exotic yung tatay niyan.
Ito, pure white. Exotic yung tatay, yung nanay.
Opo, Maine Coon yung nanay na Persian.
Okay. Parang blue eyes to ah.
Opo, blue eyes po yan.
Babae.
Opo, lalaki po.
Lalaki, magkano po bigay natin dyan?
Ganun lang din, ma'am. Negotiable din yan.
seven K, ano? Negotiable pa.
Ito, ma'am, ragdoll.
Ragdoll pure ba to?
Opo, ayan o.
Babae to?
Babae po.
Pure ragdoll?
Yan po.
Nanay, tatay, ragdoll?
Opo. ten K na lang yan, ma'am.
ten K.
Opo.
Ilang months na to?
three months po, ma'am. Ay, two months.
Ang ganda.
Opo. Babae po yan.
Tiga saan ka ulit, kuya? Caloocan ba? Oh, tiga Caloocan lang si kuya, oh.
Opo, Caloocan South. Opo.
Parang ako na magkaka-interest dito.
<laughs> Ganda yan, ma'am.
<laughs> ten K, ah.
Opo.
Negotiable pa?
Yes, ma'am. Sa mga subscribers mo, walang problema.
Oh, sige. May mga kapatid ba to?
Opo. Wala na, ma'am eh.
Isa lang.
Na-out na.
<laughs> Na-out pa.
<laughs> Nakakuha na po.
O, yan. Kuya, contact number na lang po. Tsaka pangalan.
Opo. Ang contact number natin ay zero nine six seven, three one zero, five zero five six. Opo.
Pangalan po.
C J po.
C J, ah.
Maraming salamat po, ma'am, sa mga subscribers niyo po.
O, pag interesado kayo dito sa mga pusa ni Kuya, tsaka itong aso niya, kontakin niyo na lang po si Kuya C J. Thank you po.
Opo, thank you, ma'am. Salamat.
Oh, ito na lang po ang available, yung kaliko. Babae po siya, no? Ilang months na po? Three months. Magkano po ang benta? four, five lang, ano? Ang linis naman ng mga pusa ninyo. Pati itong white. Oh. Pero magkano po ang benta niyo nito?
Ito seven po. Nabili na.
Babae din po. Nabili na po siya, eh, oh. Ay, ang ganda ng mata. Oo nga. Oo, ang ganda, no? Kaya pala mabilis eh. <laughs> Kasi medyo rare yung odd eye talaga. Ganda. Ayan, contact number na lang. Gusto niyo tutok ko po yung camera sa niya. Contact number na lang po.
zero nine three five, four seven seven, nine eight two zero.
Pangalan po.
Hernan.
Ernan. Tiga saan po kayo, kuya?
Ito lang sa may Lulumbon.
Ah, malapit lang po, no? Salamat po, Kuya Hernan. Ang ganda. Nako.
Kuya Nong.
Kuya Nong, ayan, no? Long time no see, Kuya Nong. <laughs> Ang dala natin, Kuya Nong.
Persian, male, three months.
Persian. White, oh, ayan, three months.
five K, negotiable.
five K lang. Negotiable pa.
Ito naman po ang mga exo Persian natin.
Sige po.
Lalaki rin. Yan, ayan, mababait naman yan.
Ay, nahiya.
Exo Persian, three months.
Ang ganda, no?
Okay. seven K negotiable.
Puro lalaki yan.
Lalaki. Ito naman yung mga babae natin, Siberian.
Sige. Ang gaganda ng mga babae natin ah. Sige.
Siberian Black Tabby. Female.
Oh, ayan, babae. Ilang months na to, kuya?
Going three months, seven five.
seven five naman ang babae natin.
Opo. Ito naman, diluted, tabby, Siberian Persian din. Ganon din po ang magkapatid yan.
Naku, ganda rin ito.
Ah.
Kano?
seven five.
seven five na lang din. Negotiable pa, no?
Negotiable pa po yan.
Ayan.
Okay. Meron na po akong contact, no?
Oo, contact na. Ay, yung Facebook mo na lang.
Okay, Facebook.
Oh, sige. Para madali ka nila makontak din.
Raymundo. Meron, meron na rin nata ako dyan eh.
Sabi ko na eight hundred, ma'am.
Ito po.
Ayan, Raimundo Legalia. Taga saan po kayo, kuya?
Yan. Marilao lang po.
Marilao, ayan.
Ayan. Contact na lang po.
Kontakin nyo na lang po si Kuya Nong, ha? Ayan, thank you.
Okay, okay na.
<laughs> Ayan, good morning, Kuya Dennis.
Good morning! Oh, may dala tayong mga big bone ngayon.
Dalawa lang yan.
Oh, mga big bone.
Uy, ganda.
Yung mga big bone natin, oh.
Ganda, laki.
Ah.
Lalaki.
Lalaki, brako.
Ilang months na yan?
One year.
One year.
Oh.
O, lalaki, pang stud, no?
Mga nag-ano na stag.
Mabait ba yan?
Mabait, ang pakalambing.
Magkano?
Ito, bagsak na lang to, six five.
Nako, six five. Negotiable pa yon? <laughs>
Oo, madali naman tayo kausap.
Oo nga, oo.
Ito, exo person.
Nako, babae to?
Lalaki rin.
Lalaki din. Pula, orange yung mata, no? Ayan, oh. Magkano ya, Kuya Dennis?
Ganon din.
Pero mas bata to.
Oo, mas bata lang to. ten months.
Eight months, ayan.
ten.
six five din.
Oo.
Dalawa lang yan, Kuya Dennis.
Nasa bahay pa, mas malaki sa kanila. Mga naghahanap ng pang-stag na pure black. Ito, halos kalahati na lang to.
Saan nila makikita yon?
Sa ano ko, sa Facebook ko.
Nasa Facebook naman.
Oo.
Ayan, din.
Oh, bigay ko na lang din six five yun.
O, eh, pag interesado kayo sa mga pusa ni Kuya Dennis, ah, kontakin nyo na lang po si Kuya Dennis sa Facebook tsaka yung cellphone number niya.
Oo. Oo.
Nandiyan na sa video. Thank you, Kuya Dennis.
Salamat.
Ayan. Good morning, Kuya Michael.
Good morning, Ate Ann.
Ah, update tayo. Napaka-cute na Shih Tzu.
Ayan, ah. Ano?
Ilang months na?
Orange blue. Lalaki.
Apo.
Five months.
Okay, ang ganda.
Five months.
Alam, maharot to ah. <laughs> Apo.
Lalaki. Ano lang to, six K.
six K lang yan.
Marot to, marot. Orange blue.
May bet din to.
Oh, meron. Ito pa na natin, oh.
Ah, sige. Wow, may...
Yung British Exo.
Ay, andiyan, oh, okay.
Ayan pala.
Ayan ah, ang ganda ng ano niya, color niya, gray. Lalaki yan eh, no?
Oo. Ay, babae po, Ate Ann.
Ah, babae. Okay, okay, babae.
Babae.
Tandaan ko na babae yun. How much?
eight five po.
Yun. Negotiable pa.
Opo. Basta lagi niyo pong kasama si Kuya Dennis.
<laughs>
Kaya may panghambalos ako sa'yo rito ha.
Ay.
Ang ganda naman ng kulay nito. Red na red, no?
Ah.
Choco.
Chong chong.
Walang white yan?
Laya.
Wala eh, no?
Babae po, six months.
Okay.
Six months.
Babae pa, oh.
Six months. Ano to ate Ann? eight five.
eight five na lang. Negotiable?
Oo.
Bahala na kayo makipag-usap kay Kuya, ano.
Ay, hindi na. Magkano?
Ito, chiwa, Chihuahua.
Ay, ito chihuahua.
Ayan, Chihuahua. Ilang months na to?
Ano na to? Two and a half.
Two and a half pa lang.
May mga bakuna siya, bet.
May babae, lalaki dito.
Pares babae.
<laughs> Parehas babae.
<laughs> Pares babae.
Oo, na ano lang.
<laughs> six K, six K.
Kaya six K na lang.
Pares babae.
Okay po.
Pares babae.
Uy, ang ganda nung ano, oh, isa, oh.
Ito ah.
Ah, sige, dito muna tayo.
Ito maganda rin.
Uy, dolphin.
Oo, doll face.
Ang ganda, oh.
Mm-hmm.
Mm, cute.
Doll face. Doll face.
Babae yan?
Baba, ay, lalaki.
Okay.
Lalaki.
Ilang months na to?
Two and a half.
Ang ganda naman nito.
Ganda niya na, no?
Mm-mm. Magkano?
Six five.
six five. Negotiable pa?
Oo, Ate Ann. Basta kay Kuya Dennis. Pa-birthday ko yun eh.
Oh, tingnan mo. <laughs> Parang umiilag ka.
<laughs> Pa-birthday ko. Hindi, ano, may langgam eh. <laughs>
Umiilag sa langgam mo.
May langgam.
May sasabihin ba to?
Wala. Lahat ng sasabihin ko, puro katotohanan kaya. Ito yung Himalayan.
Uy, ganda.
Himalayan. Babae.
Babae yan?
Oo, nine months.
Ang laki na, ano? Pipicturean kita dyan. Lalayo para makita siya. One, two, three.
Ayaw tumingin, ayaw tumingin.
Oo nga. Ayun. <laughs> Pakagat ka daw.
Pakakita ko.
<laughs>
Oh.
Babae, ah.
Oo.
Magkano yan?
nine thousand, nine.
Ganda, no?
Ay, malalim ba yan?
May, may bawas pa yon. May bawas.
Meron, meron natin.
Eto, pwedeng bawasan ba to?
Hindi. Yan ang, ina, yan ang idolo ko.
Bigwasan, pwede.
Laging ano yan, handa niyan, tuwid.
Hindi tumitingin yan sa iba?
Hindi, kahit kailan.
Tingin nga. <laughs>
Sabi doon nga, bakit kami, ni Pao, ni Dennis. Ganda ng babae siya. Ano, diretso lang.
Kasi may bote nga hawak.
At ba't may bote ka?
Papalo ko na pagbalik sagot mo.
<laughs>
I love you, Kuya Dennis. Ang bango niyan.
Wala. Anong amoy?
Unan.
Yung bagong labas na ano.
<laughs> Bagong pre labas sa preso. <laughs> Good morning, Kuya Joshua.
Ah, good morning.
Update tayo sa mga pusang alaga.
Ayan, may meron tayong ano, Siamese, yan. Yan, three K lang yan, three K lang.
Ay, three K lang. Babae, lalaki.
May babae, may lalaki.
Ay, three K lang, oh.
Yan.
Sayang.
Matik, may libreng bag.
Ba? <laughs>
Para madali nyo mabitbit.
Yun, oo, totoo.
Tapos meron pa tayo dito two months na white.
Uy, ang ganda.
Yung white natin may lalaki pa tsaka babae.
Okay.
I-message nyo ako pag ano.
Magkano naman yan?
So, paano pareho sila six five lang.
Ah, okay. Ang ganda ng mata nun.
Ah, ito antok na antok, kanina pa laro na laro.
Oo. <laughs>
Parehas two months. May lalaki at may babae pa available.
Available pa. Tanong na lang kayo kay ano.
Matik, may libre uling bag.
Bag, ayan. Tanong na lang kay si ano,
six five lang.
Kuya Joshua.
Tapos ito, syempre, yung pure white natin na may gray sa ulo. Tapos yung makapal yung tail.
Mm-mm. Medyo ano na to. Ilang months na to, Kuya Joshua?
Four months na.
Lalaki yan eh, no?
Lalaki.
Ah.
May girl din tayo, hindi ko alam kung bibilin kasi nag-down na siya.
Okay.
Binigyan niya lang ako ng one day lang eh, twenty-four hours. Pag hindi daw, isi-sale ko siya ulit.
Oh, so, oo. May babae pa si Kuya Joshua. Tanungin niyo na lang si Kuya Joshua.
Same din na itsura.
Ay, ang ganda ng buntot.
Ito, eight K na lang.
eight K na lang.
Matik, may libre bag.
Green bag. <laughs> Eto, ang cute ng bag. Eh. Kasya-kasya yung pusa talaga dyan. Ayun, meron pa, ano, yung dalawa nandoon.
Ito, tuxedo.
Ay, ganda niyan. Sige, okay lang po. Okay lang po. <laughs> Opo.
Tuxedo, four months. Pakalaki.
Laki, no?
Yan, eight five lang. May lalaki rin na ito.
eight five, ah.
May babae.
Oh, ayan, may available talaga. <laughs>
Kasi ito, Persian, three months, babae.
Opo.
Yan, ito, seven five.
Ganda. seven five.
Yan.
Nasa book. Good morning, Kuya.
Good morning.
Nako.
May dala ako, ano, bali, Persian, four months old, big bone, ginger white, ah, may tatlong deworm, four five na lang, nego pa.
Persian, no? Oo. four five na lang, ano? Oh, ayan. Oh, diba? Parang kilala ko yun.
Ito, female.
Ay, oo. Ito pa rin ba yung dalawa nung nakaraan?
Hindi, nakuha na yung male.
Ah, talaga?
Yung male pa nakuha. Ito,
Ah.
ito ano, six months old. May apat na deworm, shedding stage na siya.
Oh, ganda.
Nagshe-shedding na we.
Oo, medyo ano na, nanipis na, no?
Ah, pero four five lang, nego, nego pa rin, babae.
Okay. Okay, oo nga.
Meet up, pwede. Ah.
Pwede, saan?
Around Bulacan or Malinta, Valenzuela, Malabon, pwede rin.
Okay, ayan, ah.
four five nego.
four five, negotiable.
Shedding stage.
Mm-mm.
Pagka hindi kumapal yung balahibo, balik mo sa akin, bibigyan pa kita ng pusa.
Okay. <laughs> Oh, yun ah. Narinig mo yun. Ayan, pag interesado kayo,
Ah, pag dalawa, hindi sila magkapatid, isang four months, isang six months, eight thousand na lang dalawa.
pwedeng i-pair to. Ayun, may discount.
Ang ganda no, ang kapal ng balahibo talaga nito, oh. O, ayan, pwedeng pair, ha?
eight thousand lang, dalawa.
eight thousand na lang.
Ito yung contact.
Ay, ano nangyari? Nasumuka ba yan?
Oh.
Suka.
Ito pa, ano noon namin.
Dali lang.
Facebook page. Saka YouTube.
Oo, ayan, Facebook may YouTube channel.
Mga hamster.
Ay, kontakin niyo na lang po sila dyan, si Kuya po. Ayan. Thank you, Kuya po.
Hindi, ito, ito yung pinakakontak ko sa pusa.
Ano ba? Ah, okay.
Bali, ito yung sa hamster namin.
Ah, okay.
Nagbebenta kami ng mga hamster.
Ayan, ito sa Okay.
Facebook page, YouTube channel. Like and subscribe na lang po. Tapos ito po yung contact ko. Yung kapatid ko sa pusa.
Ayan, sa mga pusa, ah.
Ito, saka ito yung number.
Opo, ayan.
four five lang pareho. four five each nego. Pag dalawa, eight K lang. Pwede meet up, pwede pick up.
Ayun. Kompleto detalye yun, ah.
Ah.
Kuya, thank you, ah.
Sige po. Thank you po, thank you po.